Pag na-experience mo si Lord, yung pag ginawa mo siyang number one sa buhay mo, tapos lahat magiging anino na lang lahat sa'yo yan. Di ba? So lahat to, bonus na lang sa akin. Si Lord ang pinaka-importante kasi siya yung makakasama mo, yung investment ko pagkatapos nito eh. Dating ng panahon, di ba? Ang titiran natin doon, mansyon. Lalakad tayo sa mga daan na ginto. Ah, ayaw nyo ron? <laughs> Ayaw nyo ron? Mas gusto nyo rito? May traffic, may COVID. Sabi nga, to live is Christ and to die is gain, di ba? So, nabubuhay ako ngayon araw-araw sa kahit mahirap, di ba? Hindi naman ako pababayaan ng Diyos eh. Ang dami ko sinasabi, di ba? Pag ang dami mong sinasabi kasi ang taong marami, ang taong pinatawad ng sobra, yun yung taong nagpapasalamat ng sobra. Kaya ganito ako ngayon eh.